So what's up mga ka-Something Nicer? Ngayon po meron po tayong isang followers sa ating YouTube channel na nag-request na gawan ko raw ng review ang ating versavan. So siguro na-inspire siya bakit itong versavan ang napili kong gawin pang negosyo. At yon, siya po ay si Mister Martin Dylan Lutana. So shoutout po sa iyo sir, at maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Nagawan po natin ng review ang ating L three hundred versavan twenty ten model. So share ko po sa inyo kung bakit ito po ang napili ko po na gawing pang egg business or sa iba pa nating produkto. So doon po sa mga hindi nakakaalam, isa po ang unit ng L three hundred versavan or ang produkto ng Mitsubishi na gawing isa sa mga matitibay na unit na namamayagpag dito sa Pilipinas. Hindi lang po dahil, hindi lang po pampamilya, dinesign rin po siya na pwede pong gawing pang negosyo. So, yung gawing pang negosyo, siguro po mga negosyante rin po nakaisip na ito po ang gawin, na gawing pang negosyo nila dahil bukod po sa matibay, ay talagang masasabi po natin na yung makina po nito ay kilalang kilala na isa sa mga malalakas na tumatakbo dito sa ating bansa, ang four D fifty-six diesel engine. So, based naman po sa engine, isa rin po sa mga matibay na ginawa rito ay yung body. Hindi po yan basta-basta kinakalawang. So ito pong unit ko po, twenty ten model, twenty ten model, hanggang ngayon po wala pong spot ng kalawang po yan. So kahit saan pong sulok yung tignan yan, kahit po pang ilalim dahil lagi ko pong chine-check up, wala po kayong makikitang yan po ay may spot ng kalawang. Hindi po kagaya ng isa nating unit. Yan, yung ating pula. Yan po ay meron na. So bantayin po yan, alagain, gagastusan, papaano po natin pangilalim para hindi lumala po yung, uh, kalawang na nakita ko po. Pero itong unit po natin na to, hindi lang po ito malakas or mas kilala, ay talaga masasabi ko napakatibay. Lahat po din ng mga accessories na ginamit dyan, kahit po ang headlight, ay hindi po yan yung kagaya na sa ibang unit na plastic, yung mga lumalabas po ngayon na pagdating ng ilang taon, papalitan na dahil malabo na or ipapa-wax para bumalik yung dating linaw ng headlight. Ito po ay yung original pa rin na isa sa mga matitibay na nilabas ng Mitsubishi. Yun po, yung uh, bubog or salamin. Kaya kung makikita nyo po, share ko sa inyo.
Yan guys, i-share ko po sa inyo, napakalinaw pa rin po ng salaminan. Original pa rin po yan na nakakabit dito sa ating unit. Hindi po yan lalabo or hindi rin po yan basta-basta mababasag kung hindi po natin naalagaan. So kung mapapansin nyo, yan pa lang ang spot nan sa may headlight. So yan po ay hindi naman po basta-basta nasisira. Lilinisin lang po yan at yan pa rin po ang ating gagamitin. So ako na, ako din, ako na po gagawa noon dahil madali lang naman po yan. Yan guys. Kahit ang mga signal light at itong parte na to, yan, mapapansin nyo, mga original po yan. At yan nga po, no, hindi lang po ito basta-basta matibay lang. So low maintenance din po ang unit na to. Dahil nga po sa mga matitibay na naka, nakakabit na accessories dito. Multi-new, multimuyero, mga pangilalim, engine, transmission. Yan, wala po kayong masasabi dyan, matitibay po dyan, matitibay po yan. Ang mga bantayan po dyan na common, na kagaya po ng mga modelo na lumalabas na unit ngayon, ay yung electrical. So pagdating sa electrical, wala pong matibay, wala po talagang ano. Depende kung paano na lang siya ikakasa nung electrician na naka-assign dito sa mga unit o sa mga bagong unit. So far, ito pong unit natin ay hindi naman po ito ma accessories at hindi po ito ganun ka high-tech. So hindi po ito ma-wiring. So isa po ito sa mga talagang hindi dapat pag anuan ng alalahanin pagdating sa wiring. Dahil mga fuse-fuse lang po yan. At pagdating sa body, ipapakita ko rin po sa inyo, bukod po sa panlabas na nakikita nyo, isa po sa mga tinatamaan ng tubig na mabilis makasira ng ating unit, ipapakita ko po kung anong parte ng sasakyan yun. Yan guys, kung makikita nyo po, yan ang isa sa mga una ring na kinakalawang sa mga unit ng van. Kung mapapansin nyo, ito pong unit ko po ay lata pa rin. So kahit po dito, hindi nyo yan makikita na yan po ay may kalawang or ni-repaint. As in original paint pa po yan. Ganyan po katibay ang Mitsubishi Versa Van. Yan, mga dumi-dumi lang po yan eh. Pero wala po siyang kalawang. At ito po, ito po ang malimit tamaan ng mga tubig galing sa taas. Gumuguhit po dyan, dito namamaybay. Pero ito po ay hindi man lang po din kinalawang. Hindi po kagaya ng mga van ngayon na lumalabas. Mabilis pong mag-bubbles ang pintura, mabilis umangat. At syempre may kalawang po sa loob at makikita nyo kinalawang.
So yun guys, no, sana nakapagbigay ako ng idea sa inyo kung bakit L three hundred versa van ang napili kong gawin pang negosyo at gawin pang personal na gamit. Eh, kasi ginagamit ko na rin, ko na rin po yan sa panghatid sa school ng anak ko. Bukod sa matibay po ang engine niyan at transmission, pang ilalim, syempre, dahil ito po ay dinesign na pang mabigat na kargahan, lab-, labinlimang tao po ang kasya sa loob. So, dinesign po yan na talagang pang heavy duty, pang ilalim nan. Hindi rin po basta-basta ang mga ginamit na yero para lang po dito sa kahan niya at mga pintuan, syempre pati rin po sa taas. Pinatibay din po yan ng Mitsubishi. Ang la-, talagang nilagay po dyan, hindi po basta-basta mabubulok or kakalawangin. Hindi po kagaya ng Mitsubishi L three hundred F B. Kung mapapansin nyo, ilang taon pa lang, pero yung mga pangilalim niya hanggang papuntang likuran, syempre nagsisimula po yung bulok noon doon sa may mga parting ano ng gulong. Kaya sa mga ganito, pa, pagapang. Ang bilis po talaga mabulok. Kaya hindi po yun ang napili natin pang negosyo kahit alam naman natin na mas madali pong kargahan niya ng mga produkto meron tayo. So mas pinili ko po ito bukod po sa pwede ko siyang gamitin pang personal, pang pamilya. Siyempre, ang tinignan ko po dito, low maintenance. Hindi po ako lagi magpapagawa or para lang ipa-repair dahil meron pong nasisira or nabubulok. So sana nakapagbigay po ako ng idea sa mga maraming tanong na kung maganda pong pangnegosyo ang L three hundred versa van. So maganda po ito noong mga panahon kasikatan po nito as pang family. Pero dahil naging wais sa mga Pilipino or yung mga kahit mga ibang tao, ginawa po nilang pangnegosyo at yun po na-discover nga na maganda rin po itong pangnegosyo dahil bukod sa safe yung mga produkto, low maintenance pa po. Talagang yung kikit, yung kikitain ng negosyo nyo, makakapag-ipon kayo hindi para dahil sa unit na ginagamit nyo. So depende na lang din po kung paano nyo po aalagaan yung unit nyo para tumagal ng kagaya nito. Nung ito po ay kinuha ko at nagustuhan ko nga po na ito ay hindi po galing sa repair or nirecondition lang. Kaya kung ano po yung ginawang pag-aalaga ng dating may-ari, ipagpapatuloy po natin yon. At syempre mas maganda higitan ko pa para mas mapanatili nating maayos yung ating unit at yung kanyang, yan, yung ganda ng kanyang kondisyon at panglabas na anyo. At yan po ay all original. Wala pa pong napapalitan dyan. At syempre, papakita ko po sa inyo kung paano ko po nalaman na yan po ay original at hindi pa po nare-repair itong buong body ng ating unit. At syempre, ganun din sa engine. Syempre, nung binili ko po ito, ayan po una ko pong chinek up. Tingnan ng O R C R kung naka-registered or walang problema. At tsaka tayo pumunta sa engine. Nung na-check ko po ang engine, tsaka, po, tsaka ko po siya niroad test para mapakiramdaman ang shifting ng transmissions. Siyempre, ito po mga ganito ay five speed. Kaya lahat po yon, yung shift, shifter na yon, uh, tinesting po natin kung may problema, kung bakit po siya binibenta. So far, wala naman. At maganda po yung reason nito kung bakit po siya binenta ng may-ari. So hindi ko na po yung sasabihin. Isa po ito sa tinitingnan ko po kung original pa. Dahil ang original po niyan ay nandito pa po yung ano niya, pinagtanggalan ng uh, conduction sticker. So ayan guys, oh. Kung nakikita niyo po yung mark na yan, yan. Diyan po nakalagay yung conduction sticker. At ito po ay katunayang original pa. So ganyan po katibay ang ating L three hundred versavan. So hindi lang po yan ang mga palatandaan, meron pa po yan na logo ng Mitsubishi. Yan, ito, ito guys, papakita ko sa inyo na siya po ay original pa rin. Yan guys. Isang kaalaman po para po doon po sa mga bibili ng second hand ng L three hundred versavan, para po malaman nyo na hindi pa po galing sa repair or sa bangga yung unit, bakit binebenta. Lagi nyo pong hanapin to sa mga salamin. Lahat po ng salamin ng L three hundred or ng mga sasakyan, kahit anong unit, lagi pong may logo na ganito. Yan po magpapatunay na original pa po yan. Yung ating windshield po, hindi ko po maipapakita dahil natakloban po ng sticker. Yan. Isa po yan sa mga idea kung bakit po L three hundred versavan yung aking napili kaysa po sa L three hundred F B. So ayan guys, ito pa po isa. May Mitsubishi pa po na logo, original. Yan, pasok po tayo sa loob.
Yan guys. Original. Original. Lahat po yan ng salamin na yan, meron po nan guys. Kaya nung binili ko po yan, talagang pinuntahan ko po yan loob. At hinanap ko po po yung mga logo na yan. Ayan po yung sa labas. Katunayan hindi pa po napapalitan yan ng mga salamin. Yan. Makikita nyo po, pati itong kabilang sliding. Lahat po yan meron. Pati po sa kabila. Pagdating naman po sa loob, tama lang din po ang laki nito. At yung sa mga upholstery na ginamit, mga original pa rin po. Ibig sabihin matitibay pa po yung mga leather na nakakabit po dito sa ating unit. So sana napagbigay po ako ng idea about L three hundred versavan bukod sa matibay ang panlabas, panloob, sulit sa pampamilya or pangnegosyo. Siyempre, ang legendary po dito, yung engine, transmission at yung body. Talagang tumatagal, hindi po sirain. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking uh, review na ginawa dito sa ating L three hundred versavan. So maraming maraming salamat po ulit. Peace out.